Mister D. Ang Hawaii ay isa sa pinakamagandang lugar sa buong mundo. Pero ang naninirahan dito, ibang kwento yan. Ang Aloha State ay naging isang paraisong nakalaan para sa mayayaman, bilyonaryo at mga sikat. Pero bakit? Sa video na ito, tatalakayin natin ang high cost of living, mga bilyonaryong nananakop dito, at kung bakit nahihirapan ang mga karaniwang tao na makayanan ang buhay sa Hawaii. Maraming mga bilyonaryo at mga kilalang tao ang ginawang personal na playground ang Hawaii. Narito ang ilan sa mga ultra-bilyonaryo na may mga ari-arian sa Hawaii.
Let's go!
Mark Zuckerberg, may-ari ng Meta. Siya ay mayroong mahigit one thousand five hundred na ektarya ng lupa sa Kauai, kabilang ang isang kontrobersyal na pamosong compound sa lugar.
Oh, wow!
Larry Ellison ng Oracle. Binili ang ninety-eight percent ng isla ng Lanai para lamang sa halagang three hundred million dollars. Jeff Bezos ng Amazon. Bumili ng isang fourteen acre na ari-arian sa Maui para sa seventy-eight million dollars. Oprah Winfrey, may-ari din ng ilang daang ektarya sa Maui. Peter Thiel, co-founder ng PayPal. Meron siyang isang malaking ari-arian na nagkakahalaga ng twenty-seven million dollars sa Makena Beach sa Hawaii. Meron ding mga magagandang ari-arian ang mga sikat na personalidad tulad nina Dwayne Johnson, Clint Eastwood, Jim Carrey, Owen Wilson, Jason Momoa, at Steven Tyler. Hindi lang mga tahanan.
Huh?
Ang mga bilyonaryo ay nagde-develop ng buong isla sa kanilang mga ambisyong proyekto. Pinapalawak ni Mark Zuckerberg ang kanyang ari-arian sa Kauai. Bumibili pa ng karagdagang lupa at nagtayo ng isang malaking pribadong compound. Kasama sa kanyang mga plano ang isang nakatagong mansyon, mga proyektong pang-agrikultura at pinalakas na seguridad na nagdudulot ng mga alalahanin sa mga lokal tungkol sa accessibility ng lupa at pangangalaga ng kultura. Binabago ni Larry Ellison ang Lanai sa isang mataas na antas, eco-friendly na utopia. Kasama sa kanyang mga proyekto ang mga marangyang resort, isang world-class wellness retreat center, at mga proyekto sa sustainable farming upang maging mas self-sufficient ang isla.
Si Jeff Bezos naman ay nagde-develop ng kanyang ultra-luksuryosong ari-arian sa Maui. Ito'y sinasabing may underground bunkers, mga high-end na events, at posibleng isang pribadong lugar para sa mga kilalang tao. Si Oprah Winfrey ay nagde-develop naman ng mga lupain at sumusuporta sa pagpapanatili ng pagsasaka.
Let's go!
Maraming lokal na tao ang nagsasabi na ang mga proyektong ito ay nagpapataas ng halaga ng ari-arian, na halos imposible para sa karaniwang tao na makabili ng lupa o bahay. Ang Hawaii ang pinakamahal na estado sa U S. Upang makapamuhay ng komportable sa Hawaii, kailangan ng mga tao dito na kumita ng dalawang beses na mas mataas na income kumpara sa ibang state sa Amerika. Narito ang paghahambing ng mga pangunahing gastos.
Okay.
Ang gatas ay three hundred thirty-six pesos sa Hawaii kumpara sa one hundred ninety-six pesos sa California. Ang gas naman ay two hundred seventy-four pesos bawat galon kumpara sa one hundred ninety pesos sa Texas. Pumunta naman tayo sa mga pabahay. Ang average price ng middle class na bahay sa Hawaii ay forty-seven million pesos, habang ang average naman sa buong U S ay twenty-three million pesos lamang. Sa upa naman o renta, ang isang one-bedroom apartment sa Honolulu ay nagkakahalaga ng average na one hundred forty thousand pesos bawat buwan, kumpara sa eighty-nine thousand pesos kada buwan sa Seattle. Dumako naman tayo sa kuryente. Ang average na halaga ng kuryente sa Hawaii ay twenty-four pesos bawat kilometrahe, kumpara sa average na halaga sa U S na nine pesos bawat kilometrahe. Kung susumahin, ang average na kuryente dito sa Hawaii ay eleven thousand three hundred sixty-eight pesos monthly. Ito ay ninety percent na mas mataas sa average electricity cost ng buong U S. Dahil dito, halos lahat ng normal na residente ay sobra ang pagtitipid sa kuryente. Dahil ang Hawaii ay labis na umaasa sa mga imported na produkto, mahigit eighty-five percent nito ay mas mahal sa lahat. Maging ang mga lokal na produkto ay mahal din dahil sa mataas na gasto sa operasyon. Ang mga produktong ini-import ay dinadala ng mga container ships patungong Hawaii.
Let's go!
Ngunit one-third ng food products ay nabubulok dahil na rin sa layo ng biyahe at lalo na sa temperature dito. Kaya't lalong nagmamahal ang mga presyo.
Ang ekonomiya ng Hawaii ay labis na umaasa sa ilang mga industriya. Turismo. twenty-one percent ng ekonomiya ng Hawaii ay galing dito. Mahigit siyam na milyong bisita ang dumarating taon-taon, gumagastos ng bilyon-bilyon, kung saan mga Hapon at Amerikano ang nangunguna sa mga bisita nito. Narito ang top three tourist spots sa Hawaii. Waikiki Beach, isa sa pinakasikat na dalampasigan sa mundo, kilala sa gintong buhangin nito, malinaw na tubig at magandang alon para sa surfing. Napapalibutan ng mararangyang hotel, pamilihan at kainan. Ito ang perpektong halo ng pagpapahinga at aliw. Haleakala National Park sa Maui. Tahanan ng Haleakala Crater na isang napakalaking natutulog na bulkan na may taas na ten thousand twenty-three feet or three thousand fifty-five meters. Ang pagsikat ng araw mula sa tuktok ay alamat. Nagigising ang mga tao ng alas tres ng umaga para lang masaksihan ito. Nag-aalok din ang parke ng mga hiking trails, bihirang mga hayop at isang kakaibang tanawin. Napali Coast sa Kauai. Isa sa mga pinakakamangha-manghang baybayin sa mundo na may matatayog na berdeng mga bangin, talon at mga nakatagong dalampasigan. Maaabot lamang sa pamamagitan ng bangka, helicopter o mahirap na pag-hike sa Kalalau Trail. Naging tampok sa mga pelikula tulad ng Jurassic Park at Pirates of the Caribbean ang lugar na ito. Presensya ng militar. Ang estado ay may ilan sa pinakamalaking base militar sa U S. Real estate at konstruksyon. Pangunahing pinapatakbo ng mayayamang mamimili at banyagang investors. Agrikultura. Dati, isang pangunahing industriya. Ngayon ay nasa humigit kumulang na six thousand five hundred na lamang ang mga bukirin na nagpo-produce ng kape, mga ani ng makadamya at pinya. Habang ang mga bilyonaryo ay nagtatayo ng paraiso, maraming mga lokal ang nahihirapan. Ilan sa malupit na realidad ng pang-araw-araw na buhay ay kinabibilangan ng Kita ng karaniwang pamilya. Halos four point six million pesos ang average na kita kada taon ng normal na residente. Pero hindi pa rin ito sapat para sa nakararaming pamilya. Mga lokal na umaalis. Mahigit fourteen thousand residents ang umalis sa nakaraang taon dahil ito sa mga issue sa affordability. Krisis ng kawalan ng tahanan. Ang Hawaii ay may isa sa pinakamataas na antas ng kawalan ng tahanan sa U S. Hindi ma-afford ng normal na residente ng Hawaii ang bumili ng bahay dahil sa sobrang mahal ng mga ari-arian. Gastos para mapanatili ang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang isang tao sa Hawaii ay kailangang kumita ng hindi bababa sa five point six million pesos bawat taon upang makapamuhay ng maginhawa. Kasama na ang renta, pagkain, transportasyon, at mga utility bills. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatili ang mga tao dahil sa kanilang malalim na pagmamahal sa kultura, mga ugnayang pampamilya, at ang walang kapantay na kagandahan ng mga pulo. Ang Hawaii ay paraiso. Sa pagdating ng mga bilyonaryo, pagtaas ng halaga ng pamumuhay, at pag-alis ng mga lokal sa kanilang mga tahanan, nananatili ang tanong. Nagiging exclusive na ba ito para sa mga bilyonaryo lamang? Sa katunayan, pag-aari na ng thirty-seven na bilyonaryo ang eleven percent na lupa ng Hawaii. Ipaalam sa amin ang inyong opinyon at mga komento.
The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day! See you, D-Fam!